Ika-18 Kabanata. Kasinungalingan tungkol sa kung ano ang paniniwalaan. Sinabi ko sa iyo na ang pandaigdigang pinuno, ang Antikristo, ay magtataguyod ng isang relihiyon sa mundo. Ito ay magiging isang relihiyon na kasama ang lahat ng mga pananampalataya. Kaya makikita mo ang mga relihiyon na nagsasama-sama. Sasabihin niya sa iyo na lahat ng pananampalataya ay sumasamba sa iisang Diyos. Sasabihin niya sa iyo na maraming mga landas patungo sa langit at kaligtasan. Maririnig mo na ang lahat ay napupunta sa langit dahil ang impyerno ay wala. Ito ay mahalagang isang mensahe upang maniwala sa anumang gusto mo kahit sa una. Binalaan tayo ng mga disipulo ni Jesus tungkol sa panlilinlang na ito. Sapagkat darating ang panahon na hindi sila makikinig sa magaling na aral, kundi may makati ng mga tainga, ay magbubunton sa kanilang sarili ng mga guro ayon sa kanilang sariling mga pita at ihihiwalay ang kanilang mga tainga sa katotohanan at lalayo sa mga kata. Pangalawang Timoteo 4:3-4. Datapuwat ang mga bulaang propeta ay lumitaw din sa gitna ng mga tao, na gaya rin ng mga bulaang guro sa gitna ninyo, na palihim na magdadala ng mga mapanirang maling pananampalataya, na itatatwa maging ang Panginoon na bumili sa kanila, na nagdadala sa kanilang sarili ng mabilis na pagkawasak. Marami ang susunod sa kanilang immoral na mga paraan, at bilang resulta, ang daan ng katotohanan ay sisiraan. Sa kasakiman ay sasamantalahin kanila ng mga mapanlinlang na salita na ang hatol ngayon ay hindi nagtatagal at ang kanilang pagkawasak ay hindi iidlip. Ikalawang Pedro 2:1-3. Matapos mawala ang honeymoon, hihilingin ng pinuno na sambahin siya ng lahat. Sinasabi sa atin ng kasulatang ito ang tungkol sa darating na relihiyon sa mundo. Ngayon ay may dalawang halimaw sa kasulatang ito at medyo mahirap itong panatilihing tuwid. Nariyan ang maling propeta na isa pang halimaw at ang Antikristo na siyang unang halimaw at halimaw. Ang kailangan mong malaman ay ang huwad na propeta ay nasa ilalim din ng kontrol ni Satanas at may lahat ng autoridad ng Antikristo. Ang huwad na propeta ang siyang kumukumbinsi sa buong mundo na sambahin ang Antikristo. Gumawa pa siya ng imahe ng Antikristo para sambahin ng lahat. Tinatawag itong isa world religion dahil lahat ng tao sa mundo ay sumasamba sa iisang Diyos.
Nakita ko ang isa pang halimaw na umaahon mula sa lupa. Siya ay may dalawang sungay na parang kordero at nagsasalita siya na parang dragon. Ginamit niya ang lahat ng autoridad ng unang halimaw sa kanyang presensya. Ginagawa niya ang lupa at ang mga naninirahan dito upang sambahin ang unang halimaw na ang nakamamatay na sugat ay gumaling. Gumagawa siya ng mga dakilang tanda na nagpababa pa nga ng apoy mula sa langit patungo sa lupa sa paningin ng mga tao. Nililinlang niya ang aking sariling mga tao na naninirahan sa lupa dahil sa mga tanda na ipinagkaloob sa kanya na gawin sa harap ng halimaw na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng larawan sa hayop na may sugat sa tabak at nabuhay. Pinagkalooban siya na bigyan ito ng hininga sa larawan ng halimaw upang ang larawan ng halimaw ay makapagsalita at mapapatay ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng halimaw. Apokalipsis 13, 11 hanggang 15.
Ang mga kasinungalingang ito ng isang relihiyon sa mundo ay gumagana na ngayon. Tingnan ang mga headline na ito. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, sinasamba ng mga Hudyo, Kristiyano at Muslim ang iisang Diyos. Pagsasalita ni Pangulong Obama, sinasamba ng mga Kristiyano at Muslim ang parehong Diyos? Sa New York, niyakap ni Pope Francis si Chrislam at naglatag ng pundasyon para sa isang relihiyon sa mundo. Vatican makes history, Pope allows Islamic prayers, Quran readings. Snyder, is a world religion looms bilang Papa at ang nangungunang imam ng Islam ay lumagda sa makasaysayang tipan. Sana sa ngayon, nagsisimula ka ng makita ang malaking larawan at pagsasama-samahin ang mga katotohanan. Yamang nalaman mo na ang pinuno ng daigdig na ito ay talagang si Satanas, nakakagulat ba na lumikha siya ng isang pandaigdig na relihiyon? Ano ang kanyang layunin? Gusto ni Satanas na sambahin mo siya. Wala siyang pakialam kung ano ang paniniwalaan mo basta siya ang sinasamba mo at hindi ang Diyos. Kung hindi ka sumasamba sa Diyos, hulaan mo. Sinasamba mo si Satanas o ibang demonyo. Dito makikita natin ang layunin ng Antikristo na sambahin bilang Diyos. Ang Antikristo ay ang tao ng kasalanan at ang anak ng pagkawasak. Huwag hayaang linlangin ka ng sinuman sa anumang paraan.
Sapagkat hindi mangyayari malibang dumating muna ang paghihimagsik at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, ang sumasalungat at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba na anopat siya'y nauupo bilang Diyos sa templo ng Diyos, itinatakda ang kanyang sarili bilang Diyos. Ikalawang Tesalonika 2:3-4. Lahat ng sinasabi sa iyo tungkol sa pandaigdigang relihiyon ay kasinungalingan. Ang katotohanan ay iisa lamang ang Diyos at iisa lamang ang daan patungo sa kaligtasan. Ito ay sa pamamagitan ni Jesus at mayroong parehong langit at impyerno. Ang isa sa pinakadakilang kasinungalingan ni Satanas ay ang pagkumbinsi sa mga tao na siya mismo ay wala at ang impyerno ay wala rin. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Juan 14:6. Sapagkat tinatalo ng bawat anak ng Diyos ang masamang mundong ito, at nakakamit natin ang tagumpay na ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. At sino ang maaaring manalo sa labanang ito laban sa mundo? Ang mga naniniwala lamang na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Unang Juan 5:4-5 New Living Translation. Narito ang pangunahing katotohanan na kailangan mong alisin. Anumang relihiyon na tumatanggi na si Hesukristo ay dumating sa laman ay isang huwad na relihiyon at isang kasinungalingan. Hatulan ang lahat ayon sa kanilang sinasabi tungkol kay Jesus. Si Jesus ang Kristo, ang iyong Mesiyas, ang iyong tagapagligtas. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila ay sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang nagsilabas sa mundo. Sa pamamagitan nito ay nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritu na nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay sa Diyos, at ang bawat espiritu na hindi nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay hindi sa Diyos. At ito ang espiritu ng Antikristo na iyong narinig na dumarating. Ngayon ay nasa mundo na. Unang Juan 4:1-3. Sumulat ako sa iyo hindi dahil hindi mo alam ang katotohanan, ngunit dahil alam mo ito, at dahil walang kasinungalingan ang mula sa katotohanan. Sino ang sinungaling, kundi ang tumatanggi na si Jesus ang Kristo? Ito ang Antikristo, ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Ang sinumang tumanggi sa Anak ay wala sa Ama. Unang Juan 2:21-23.